Daman.
Hmm, kay may Invite.
Oo. Hmm. Kamabug-at niya. Yes, sila.
Kaya ano?
Siyempre, upod ko kita kuan niya. Ayan, four hundred thirty-four. Ayan.
Thank you.
Alright, ito na po yung ano ko, parcel na dumating. <laughs> Ayan, ayan, ayan na. Ayan, mag-unbox na tayo guys. Yung in-order ko sa TikTok. Sinira nga ng mga bata, nainis ako eh. Pero may video naman ako. First nag-order sa TikTok, yung ano nila, lagayan talaga very safety. Yung napansin ko sa, sa mga uh, nag-order. At ito na yung in-order ko guys. Look. Gummy twenty twenty-four upgrade na pa naman. Gluta. So, four hundred plus to guys. Dalawang ano, ano na siya. Free shipping lang to. And then, fruit pectin gummies. So, approved siya sa F D A. Ewan ko lang kung effective to guys. So, we'll try this.
Bubuksan na.
Ang pag-inom lang dito guys is morning and evening. Kumain naman ako.
Kumain.
Gusto ko lang mag-glow. So, ayan o. Tingnan guys.
Good.
Gummy gluten. Gluten. <laughs> May gluta siya guys.
Gummy. Gummy.
So, tingnan natin sa loob kung magiging effective sa akin. If ever maging effective sa akin, I will buy again.
Ag.
Mm, and then you'll buy, kung sino man nanonood ngayon, bibili din kayo ha. Sa akin. <laughs> Wow, charot.
Ah.
Eh, di sasabihin ko sa inyo kung saan ko binibili to.
Sa Shopee.
So, yung ano niya, three hundred milligram and one hundred amino acid and fifty collagen.
Sa TikTok. Sa TikTok na.
So, ayan ha. Wait, buksan natin. Buksan natin yung lan. Okay naman, okay naman siya. Walang problema. Yung ano lang yung mga dito, mga kipi <laughs> tawag dito. Yung carton niya. Ayan, buksan na natin.
Amoy karton. So, ayan na guys. Ito na siya. Gummy Gluta. Gluta na Pro. Ayan. So, ayan siya. Supplement fact. Hindi ko nababasahin yung mga iba. Tapos, may ano siya, manual dito. Ayan na. Stick to gums daily. So, ayan, may ano na siya. Education. Oh, approval talaga guys. Food Facility Registration, F D A. Approval siya. May ano sila oh, dito sa likod.
Candy. Candy siya.
Ayan. So, try na natin.
Candy.
Try natin. Ay, pag-iba nga it ko ano.
Dura man. Sa kong pag-ibanga.
Kasi may mga bata dito pa sa bahay. Hindi natutulog. Pag gumanda ako, maging babae na ako, nag, kailangan magkasama na pagda-diet. Oh, magda-diet. Ayan ha. Pag gumanda ako, mm, alams na mga boys dyan.
Papaganda.
Charot! <laughs> Charot, charot. Ayan. Tina. Ang hirap pala ito buksan. Diyos ko. Susugatan pa ako. Yung, ayan na. Yung gluta na gummy. Try natin. Dati po po lang natin dito para or sa gilid lang para di masyado. Di maparso. Ayan guys ha.
Kaya
Ginaano ko lang para di ma... Oh my God! Strawberry! Flavor strawberry guys. Ang bango-bango niya. Hmm. Pero bawal to sa mga bata. Dapat age of eighteen below. Ah, above. Try nga natin. Sa mga beer. Ayan ang mga beer siya. Isa lang yung titi ko ngayon kasi nga sabi daw isa lang. Tapos the morning, isa din. Siyempre para blooming kapag pumasok ka sa work. Mm, ang bango-bango niya guys. Try natin. Natatakot ako. Dami ko kasi pinagbibili sa sarili. Pag may pera, kailangan magta-try din.
ala.
Ewan ko yung lasa, kakaiba. Parang gelatin siya. Oo nga, parang gelatin. Ang tawag, parang hindi naman prutas. Pero masarap siya guys, ha?
Ay.
Ano? Gusto ko lang lunukin lahat na agaw.
Hindi
Mm. Mm-mm.
Grabe. Masarap siya. Promise. Okay siya siya guys. Sa susunod, ano, pag <laughs> one month, if ever effective sa akin to, if blooming, I am blooming or sexy. <laughs> Wow, sexy! <laughs> Ayan, bumili na kayo ng gummy glutathione, diba? Para mag, diba? Alay niyo, pumuti na ako kasi ang itim-itim ko, maging di na ako, ano, libagin, <laughs> charot. Ayan, dalawa siya guys, ah. Buy one take one kasi siya, tapos free shipping. So, nag-try lang ako if ever maging maganda ng effect. So, that's all. Maganda naman ang ano, ng packaging. Tapos, you know, may pa, paano sila, natuto talaga, legit. Sa TikTok ko na ano to sa live, doon ako bumili. Tapos, syempre, naglalagay muna ako ng Beauty Vault. First time maglagay ako ng Beauty Vault at cream, yun lang sa gabi. Yan ang ano ko. Ayan.
Hindi pa matutunaw.
Ayan. So, ito yung mga pinagagawa. Ay! Ay! <laughs> Yung pinagagawa ko ngayon. Walang magawa eh. So, ito muna yung mga ano natin. Vlog for today. Magpaganda. Kahit hindi. Pag may effect, nasa sa akin na yun. <laughs> Walang epekto. Charot. But thank you so much for watching. And Tita Mamang, thank you. Bye! Or di kayo hashtag.
Nawagad.